na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Ah, well, no, not Erswell. Still, the chairman of the uh, Committee on Public Accountability, the uh, good senator from Tarlac and the Republic of the Philippines. You may Parang. proceed then. Maraming salamat po, Mr. President. Mr. President, kanina pong uh, pag-umpisang uh, mag-present ang ating uh, Senate President Pro Tempore, ay laking pasalamat ko sapagkat uh, Nakita ko yung uh, resulta ng uh, kanyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, nakita ko po yung uh, isang text message na galing po yata kay USec Catalina Cabral. Hindi ko po, po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, paki-kwento po niyo, Mr. President, ano po ba yung pinanggalingan noon? Ah, ang pinanggalingan po nag-congratulate siya sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh Mr. President. Ang sinasabi daw congratulations po, you no. Know? That, uh, that was in that was after July 1. After after, after uh, 1. proclamation or after uh, oath-taking, Mr. President. After the oath-taking if I distinctly remember. Yon. So, dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po dahil nag-oath-taking na tayo e nag-message siya yung, yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may... Uh, Andiyan po sa text message, sa Viber message, na sinasabi, uh, para ma-align sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy, uh, siya nang gagawa ng paraan. Ang uh, sabay, ang sinabi na para maihabol o maisama na sa NEP. So, nag-iimbita siya na mag-submit kayo, parang sinasabi, 500 million pesos yata, ibig sabihin ng 500 yan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, po kayo, 500, for now. For now. Ibig sabihin, for now, sige, magpasok kayo mga 500 million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito po sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation, yung pong NEP, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch pero bakit po dahil ganyan ang nangyayari eh, mismo sa DPWS na nanggagaling na magpasok na kayo rito hindi mo ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch Salamat po uh, sa sagot na yon, Mr. President ako po yung naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Opo. Uh, at agad po tinang yan ng uh, ating Senate President. Alam po po. Alam Sinabi po. niya sa staff niya, wag, ayoko. Ayoko ba't ako maglalagay diyan? Kasi po, kaya ako naitanong to, Mr. President, kahapon po, ayo uh, ayaw pa niyang aminin na dahil sa Pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yun, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man yat hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng planning services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAP, ito po yung uh, foreign assisted projects, yun po malinaw na malinaw Ipinakita ko ba Mr. President, yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly doon sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM, magmula po noong 2022-2023, pinapalitan po niya hangga sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman noon. Ngayon ko lang napatunayan, salamat... Uh, Uh, Senate President pro tempore na eh, Ngayon ay malinaw na malinaw hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala sang kinalaman dito Ang totoo po nito Mr. President ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee isa po sigurong mabuting direksyon ay tuntunin ito at marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng DPWS na matutuntunan natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former Secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po nang, nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas -bas <coughs> ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin, unti-unti, at saan papunta, at sinong may kasalanan sa Department of Public Works, at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga, ng ating colleague, ang mga contractors na talagang, kung pagsasamahin po natin, mga contractors na ito, at saka yung mga, uh, mga ofisyalis na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang, o halang ang kaluluwa ay, is an understatement eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila gano'n kalakas ang loob? Bakit parang, hindi na po milyon eh. Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yun. Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon Wala po kayang mga politiko sa, loob, sa, sa likod nila. Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan. Dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamagita ng emisari ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, Kailangan, e, ka Meron kayong matukoy na senador sapagkat mako-contempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga katuid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti 'yon. Kailangan po sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naaumpisahan na 'yung mga contractors, naaumpisahan na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH, na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag po madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po, Yuron. Yeah, maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh, gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines. Thank you. Senator uh,